At para sa detalye ng balita, Pilipinas triniple ang pagpapatrol sa West Philippine Sea. Para sa detalye, D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express. Balita Express.
D J Frankie, triple na ang saklaw ng mga Maritime Patrol ng Pilipinas sa West Philippine Sea bilang bahagi ng pagpapatibay sa depensa at transparency sa gitna ng tumitinding tensyon sa China. Ayon sa National Maritime Council o N M C, ang pagpapalawak ng operasyon ay bahagi ng pinagsamang kampanya ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para mapalakas ang presensya at koordinasyon ng mga karatang, uh, karagatang sakop ng bansa. Sa ulat ni N M C spokesperson Undersecretary Alexander Lopez, umabot sa dalawang daan at dalawampu't apat na surface operations, apatnapu't tatlong air patrols at limampu't anim na intelligence at surveillance activities ang isinagawa nitong nakalipas na kwarter. Labing tatlong barko mula sa A F P, P C G at B F A R ang ginamit na, na nagtala ng mahigit pitumpu't pitong libong nautical miles na coverage. Samantala, limang aircraft naman ang ginamit para sa air patrols na may kabuuang two hundred forty-five flight hours. Sa pinakahuling M D A flight ng Philippine Coast Guard nitong Martes, namataan ang isang China Coast Guard vessel at Chinese Navy frigate sa layong fifty-nine nautical miles mula Zambales. Kasabay nito, nagpapatrolya rin sa lugar ang B R P Cape San Agustin at isang Jacinto-class Navy ship ng Pilipinas. Giit ni Lopez na nanatiling matatag ang paninindigan ng pamahalaan na hindi isusuko ng Pilipinas ang kahit isang pulgada ng teritoryo o karapatang pandagat alinsunod sa twenty sixteen arbitral ruling na pumabor sa bansa. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.